Aha. Love song. Hello, honey. Shout out. Tapos ko lang kumain eh. Kamusta, honey? Naliligo ko lang. Bumaba kanina, kanina. Ay, ay, ngayon lang pala ako bumaba. And then kumain ako ng sardinas. Yun na yung ano ko, yun na yung breakfast at saka lunch ko. Sard isang sardinas, nagbukas ako ng dilata. Tapos, ah...